Hello. Ay, kita yung dede mo.
<laughs>
Diyan, ayos mo. Hala, anong ginagawa mo? Ano ba yan, paa mo? Oh, sige. <laughs>
Nakatingin pa rin siya.
Hala, ang likat mo.
<laughs>
Kita mo yan? Nakikita mo yan? Ha? Tingnan mo, oh, si Ate Jana mo. Oh. Kita ka?
Oo.
Ah, yan.
Pati kamay mo.
Pati kamay ko kita. Ah.
Aba?
J.E! Nakasalamin ka ba? <laughs> Kita ka, oh. Yung dede mo.
Nanginginig oh.
Hindi ka nagbra.
<laughs>
Oh, ubo mo na naman. Hindi mo tinakpan.
Sorry.
May plema. Uminom ka bang gamot?
Hmm?
Umiinom kang gamot?
Mm-mm.
Very good. Si Ate Jana may ubo. Naputok. Ano naman, New Year. Ha? Tatingin kita nakatingin sa camera, be. Ano mo?
Kahit saan mo ilagay.
<laughs> Ah, tama ba?
Nakikita niya sarili niya eh.
<laughs> Ikaw ba yun, J.E.?
<laughs>
Kala mo lang yun. Daddy, oh. Daddy. Nasa kama kami. Doon si J.E. ayaw matulog. Ganyan lang siya ng ganyan. Ayan, si J.E.
Da.
<laughs> J.E., oh, kita yung face mo. Kakatuwa ka, oh. Kita yung nipples mo. Sige, galaw. Sige, yung paa mo, hindi makakali.
<laughs>
Ooh. Agoy. <laughs> Nagbabike ka na naman. Ha? Saan ang punta mo? Saan ang punta mo? Ha? <laughs> Saan ka nagbabike? Ako magbabike. Ha? Sabi mo yung bike ni Daddy. Tapos ibangga mo. Ayan, ate mo. Si ate hindi ka kinakausap. Dinededma ka.
Tingnan mo.
Takpan mo yung dede niya. <laughs> Taba mo yung utong niya.
<laughs>
Kadiri. Rated PG tayo. Ay, GP pala. GP ba yun? GP. Hello. Mami, oh.
GP, wala naman GP.
Hi. Hi, people. Hi. You say hi. Hello, people.
<laughs>
Bye-bye. Bye-bye na. Naku, nalalakihan mo ng mata yung mga madlang people. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye, J.E. <laughs> Aray ko. Di ka naman nagsalita.
Ano yun? Ayaw mag-stop.
Kanina.
Paano ba ito mag-stop?
Stop mo, click mo lang din dun.